Ang Pilipinas ay kasalukuyang dumaraan sa isang napakalaking inobasyon sa larangan ng imprastruktura, kung saan bilyon-bilyong dolyar ang ini-invest sa mga bagong kalsada, tulay, paliparan, riles, at iba pang mga infrastructure project. Layunin ng malalaking proyektong ito na baguhin ang bansa sa pamamagitan ng pagpapabuti ng koneksyon, pagpapababa ng oras ng biyahe, pagpapabilis ng paglago ng ekonomiya, at pagpapabuti ng buhay ng mga Pilipino. Sa video na ito, titingnan natin ang lima sa pinakamalaking mega project sa Pilipinas na malapit nang buksan at susuriin natin kung papaano babaguhin ng mga ito ang bansa. Number 5, New Manila International Airport. Ang New Manila International Airport na matatagpuan sa Bulacan, sa hilaga lamang ng Maynila, ay ang pinakaambisyosong proyekto sa ilalim ng Philippines Infrastructure Drive. Layunin ng napakalaking paliparan na ito na maging isa sa pinakamalaki sa buong mundo. Ang airport, na may kabuuang sukat na 2,500 hectares, ay mayroong apat na runway at capacity para sa 100 milyong pasahero taon-taon. Para mas madali mong ma-imagine kung gaano ito kalaki, mas magiging malaki pa ito kaysa sa Beijing Capital International Airport, Dubai International Airport, at sa New York JFK International Airport. Itinayo sa tinatayang halaga na higit 700 billion pesos, ang New Manila International Airport ay isang patunay ng mga adhikain ng Pilipinas sa larangan ng aviation. Dahil na sa ang Ninoy Aquino International Airport ay kadalasang lumalampas na sa kapasidad nito, ang New Manila International Airport ay magbibigay ng labis-labis na kaluwagan para sa overburdened infrastructure na ito at magtatatag sa Pilipinas bilang isang global transfer hub. Inaasahan din na lilikha ito ng higit sa 1 milyong construction jobs at 100,000 permanent airport jobs, isang napakalaking tulong para sa mga Pilipino. Bilang pinakamalaking public-private partnership project sa bansa, ang Department of Transportation ay mahigpit na nakikipagtulungan sa pinuno ng proyekto, ang San Miguel Corporation, upang maisakatuparan ang proyektong ito sa taong 2028. Ang New Manila International Airport ay magtutulak sa Philippine aviation sa malalaking liga at magbubukas ng mga bagong gateway sa mundo.
Number 4, Metro Manila Line 9. Ang Metro Manila Line 9 ay magiging isang rapid transit line na mag-uugnay sa Manila proper sa Ninoy Aquino International Airport. Ang Line 9, na may habang 24 kilometers at may 13 istasyon, ay magbibigay ng direktang airport rail access sa mga central business district sa Maynila. Bilang isa sa mga bagong railway projects ng Metro Manila, tutulong ang Line 9 na matugunan ang patuloy na lumalalang traffic congestion sa Maynila. Sa capacity nito na 1.2 million passengers daily, mabilis nitong maihahatid ang mga commuters patungong airport habang binabawasan ang bilang ng mga sasakyan sa EDSA at iba pang pangunahing lansangan. Tinatayang babawasan ng linya ang travel time mula sa Maynila patungong airport sa 35 minutes na lang. Kasama sa Metro Manila Transit Network, ang Line 9 ay mag-uugnay sa iba pang mga linya tulad ng Metro Manila Line 1, Metro Manila Line 2 at sa nakaplanong Metro Manila Subway. Ang interconnectivity na ito ay magbibigay daan sa maginhawang lipat sakay at accessible public transportation sa buong Maynila. Ang Department of Transportation ang nangangasiwa sa pagtatayo ng 50 billion peso Line 9, habang ang Light Rail Manila Corporation ang hahawak sa mga operasyon kapag nakumpleto na ito sa 2028. Ang Line 9 ay isang mahalagang bahagi ng pagpapalawak ng sistema ng Maynila at nagpapakita ng commitment ng Pilipinas sa pagpapabuti ng mga rail infrastructure nito. Sa pamamagitan ng world-class airport accessibility na maibibigay ng Line 9, maaari nang tapatan ng Maynila ang mga major global cities sa larangan ng connectivity, mobility at livability. Number 3, Malolos Clark Railway Project. Ang Malolos Clark Railway Project ay magdurugtong sa Malolos patungo sa Clark International Airport at sa umuusbong na Clark Green City Development sa pamamagitan ng isang mataas na 39 kilometer na riles. Nilalayon ng bagong riles na ito na pahusayin ang koneksyon sa pagitan ng Maynila at Central Luzon habang pinapaunlad ang ekonomiya. Sa kapasidad para sa humigit kumulang 1 milyong pasahero araw-araw sa siyam na istasyon, ang riles ay maghahatid ng mga direktang link sa pagitan ng Malolos, sa lumalagong aviation hub ng Clark Airport at sa umuusbong na Central Business District ng Clark Green City sa hilaga ng Maynila. Ang pinahusay na koneksyon na ibinibigay ng riles na ito ay susuportahan ang mga negosyo, kalakalan at turismo sa buong rehiyon. Ang railway project ay isang kolaborasyon sa pagitan ng Department of Transportation at ng Bases Conversion and Development Authority.
Ang Philippine National Railways ang magpapatakbo ng riles kapag natapos na ito sa 2025. Sa pamamagitan ng walang putol na koneksyon sa buong Bulacan, Pampanga at Tarlac, ang riles na ito ay mag-aambag ng isang integrated transportation plan para sa Central Luzon na nakatuon sa airport rail mobility. Kasama ang New Manila International Airport, ang pagpapalawak ng Clark International Airport at ang pag-usbong ng Clark Green City, ang Central Luzon ay binabago patungo sa isang umuunlad na economic zone. Ang Malolos Clark Railway Project ay magbibigay ng efficient regional access at nagpapakita ng commitment ng Pilipinas sa modernisasyon. Inilalapit nito ang Central Luzon sa Metro Manila at binibigyang daan ang pag-unlad ng rehiyon. Number 2, PNR Long Haul Project. Ang Philippine National Railways o PNR Long Haul Project ay naglalayong buhayin, ibalik at palawakin ang nationwide passenger railway system ng Pilipinas. Sa pamamagitan ng three-phase process, ito ay magsasaayos ng mga kasalukuyang linya, gagawa ng mga bagong linya at magpapahusay ng mga serbisyo sa buong Luzon. Nakatuon ang Phase 1 sa pagre-renovate ng mga kasalukuyang serbisyo ng provincial PNR para mapabuti ang safety, reliability at efficiency. Ang Phase 2 ay nakatuon naman sa konstruksyon ng mga bagong riles, kabilang ang North-South Commuter Railway na nagdurugtong sa New Clark City sa Calamba at Metro Manila Subway. At ang panghuli, ang Phase 3, ay nakatuon naman sa pag-upgrade at pagpapahaba ng mga napabayaang serbisyo ng PNR tulad ng sa Legazpi at Dagupan. Ibabalik ng 170 billion pesos project na ito ang dating prominenteng papel ng tren sa transportasyon ng Pilipinas, isang papel na lumiit dahil sa kakulangan ng investment at kapabayaan. Gamit ang long-haul service na nagkokonekta sa mga rehiyon, ang pinahusay na PNR ay magbibigay ng accessible at affordable transit options para sa mga Pilipino sa buong bansa. Ipinapakita ng PNR Long Haul Project ang pagiging seryoso ng Pilipinas sa pagpapasigla sa lumang railway system para mapalakas ang mobility at connectivity. Nilalayon nitong pataasin ang ridership mula sa kasalukuyang 200,000 patungo sa mahigit 1 milyong pasahero araw-araw. Sa pangunguna ng Department of Transportation, ang PNR Long Haul Project ay kumakatawan sa infrastructure renewal na binuo sa ilalim ng Build, Build, Build program. Sa pamamagitan ng modernisasyon ng rail transport, inilalapit nito ang Pilipinas, isang hakbang papalapit sa pagiging isang maunlad at globally competitive na bansa.
Number 1. Bohol-Leyte Link Bridge. Ang Bohol-Leyte Link Bridge ang magiging pinakamahabang tulay sa Pilipinas sa habang 23 kilometers na magdurugtong sa mga isla ng Bohol at Leyte. Ang tulay na ito ay may malaking kahalagahan para sa pag-uugnay ng dalawang pangunahing isla sa rehiyon ng Visayas. Sa kasalukuyan, ang paglalakbay sa dagat sa pagitan ng Bohol at Leyte ay tumatagal ng mahigit 3 oras. Ngunit sa pamamagitan ng tulay na ito, ang travel time ay mababawasan sa ilang minuto na lamang, na magbibigay ng madaling access para sa turismo at komersyo. Bilang isang landmark nga tawiran, ang tulay ay kayang mag-handle ng 2,000 sasakyan kada oras at mayroon itong 50-meter clearance sa ilalim para sa pagdaan ng mga barko. Ang 72 billion peso project ay ginagawa ng Department of Public Works and Highways. Kapag nakumpleto na, ito ay magiging isang bagong focal point para sa Visayas, katulad ng Marcelo Fernan Bridge sa Hilaga. Higit pa sa pag-ugnay sa Bohol at Leyte, pag-uugnayin din ng tulay ang mga munisipalidad sa kabila ng strait tulad ng Ubay, Maasin, at Hindang. Mapapadali nito ang kalakalan, bubuo ng mga bagong oportunidad sa ekonomiya at magpapalakas ng turismo. Ang Bohol-Leyte Crossing ay magbubukas ng pinto para sa mga isla upang magkatuwang na umunlad bilang mga Visayas Hub. Bilang simbolo ng koneksyon sa pagitan ng mga pangunahing isla ng Pilipinas, ang Visionary Bohol-Leyte Link Bridge Project ay maglalapit sa mga komunidad at mag-uudyok sa pag-unlad. Kumakatawan ang tulay na ito sa pagsisikap ng bansa na gumamit ng imprastruktura upang pag-isahin ang mahigit 7,000 islands nito.